Idol! Good morning! Andito na naman kami ngayon. May kwan kami ngayon. May ano ba to? Safety Officer Orientation. Kasama ko naman si Lakay at saka si Waray. Andito pa kasama namin isang Pakistani, yeah, Pakistani, pare? Pakistan? Mabi? India, India. Oh, Mia Mia, number one. At ang driver namin ay si Nepali. Nepali guy. That's why, see, too much handsome, but very baho. <laughs> Aywa, i-update ko lang kayo kasi may orientation kami ngayon ng mga bayot. Alam mo naman yung mga bayot, magme-makeup pa sa parlor. Ito yung mayordoma namin, si Waray na bayot yan. <laughs> Nagmask lang dahil nahihiya kasi nag-lipstick yan. <laughs> Ito yung mga kasamahan namin na puro mga mababango yan, ha? Naliligo mga yan. Naligo yan, pero amoy pa rin sapatos. <laughs> Sige mga idol, hindi na ako magtatagal kasi baka magagalit na naman si Nepali. Ayun, oh. Ayun, ayun. Aywa. Mia Mia, number one. Okay. Okay na. Sige, bye-bye sa inyo. Kasi andito na mga gwapings. Mga gwapings, ang gagwapo nila, grabe. Pero problema, ang babaho rin. Sige, bye-bye sa inyo lahat. Magkikita na rin tayo. Update ko lang kayo, mga idol, ha. Goodbye. Wara.